Ito na mga kasagol. Sinintinsyan ko na si Bibi. Halo-halo to kasi kanina high tide doon sa ilog. Kaya pumunta ko sa may tabing dagat. Kumuha ko ng punaw at saka pirang. Ito yung pirang. Ang laman niya ay ito, ito, ito. Pula. Pula ang laman ng pirang. Ayan, pula ang laman niya. Ito naman yung bibi. Ito yung laman niya. Ayan ang laman niya. Uh, ayan. Ito yung bibi. Ito yung pirang. Puti at saka pula. Pula yung pirang, puti yung bibi. Yan ang pagkakaiba nila. Pero parehas masarap ang laman yan mga kasagol. Lagyan natin ng udong kasi konti. Ayan na. Yan na mga kasagol ang finished product. Sabaw sa tag-ulan.